Hi, Nay! Good afternoon. Anong pangalan nyo, Nay?
Norma.
Ako pala si Marlon. Tumutulong ako sa mga homeless po. Ilang taon na kayo, Nay?
66.
Anong ginagawa niyo po dito?
Nangangalakal.
Ah, nangangalakal. So, may asawa pa po kayo, Nay?
Opo. Wala pa. Wala na.
Oh, anak po?
Ayan, anak ko.
Ah, ilang taon na po yung anak niyo, Nay?
Yan, si ano, 43 na yan.
Ah, dito lang kayo araw-araw?
Opo.
Mm.
Tuwing hapon.
Ah, tuwing hapon lang, dito kayo nangangalakal. So, nakakapagkano kayo na sa isang araw?
Hindi masyadong mataas eh. Konti lang, mga, siguro mga 100 isang araw, gano'n.
Konti lang. Ah, sa isang araw. Sa pangangalakal yun. Mura pa naman ang kalakal ngayon, no?
Oo nga, opo.
Dahil nakita kita na bibigyan kita ng grocery. Kasi nagtitiktok kasi ako, yung kinikita ko sa TikTok, tinutulong ko rin.
Salamat. Gano'n. Salamat.
Ilan po anak nyo? Isa lang?
Dalawa yan eh.
Nasaan po yung isa, Nay?
Naghahanap ng kalakal din eh.
Ah, lahat kayo nangangalakal.
Nangangalakal lahat kami. Hmm.
Yun lang talaga. Pero may sarili kayong bahay.
Hindi, wala. Sa ate ko, nakikipisan kami, nakikitira.
Ah, nakikitir. Buti nga mabait, no?
Oo, minsan hindi. <laughs>
Minsan hindi.
Oo. <laughs> Minsan hindi. <laughs> Minsan, ano, nakakaunawa, minsan hindi. Oo, sige.
Dahil dyan ay bibigyan kita grocery. Kukunin ko lang po, Nay, ha? Ito, Nay, para sa... Wala na po kayo sasabihin sa mga viewers natin, yung mga tumutulong sa atin.
Maraming salamat sa inyo, ha, mga kabataan ka, ano yung tawag dyan? Mga nanonood sa akin.
Mga nanonood sa live natin.
Maraming maraming salamat sa inyo.
Si nanay po ay nangangalakal lang din po dito sa may Dasma. So, sa isang araw, nakakaisandaan silang kalakal dahil mura lang din naman ang kalakal ngayon. So, buti nakita natin si nanay. So, binigyan natin ng grocery. So, yon. Salamat, Nay. So, yun. Okay na.